Alright, nandito na yung mga tao. Yung estiba natin, kumakain. Habang standby pa yung barko. Libre lang yan, galing sa barko, ibinigay sa kanila. Masarap yung ulam nila siguro. Marami yung kanin. Ano? Ang saya-saya nila habang kumakain. Ingat-ingat lang, baka mabulunan.
Running Ocean Reliable. My good.
Friend, Carlo, <laughs> bye! Bye, magtimo, ah!
Uh, at one ten by twenty M P L O B.
Alright. Iba talaga itong barko, libre pagkain ng mga estiba. Pag may sobra silang ano, pagtapos na lahat kumain, taga-barko, yung natitira sa kaldero at sa kanilang luto na ulam, pinamimigay na lang sa esteba para hindi masayang. Ayun na, tapos na nga sila. Ayun. Inom ng tubig, dahil wala silang dalang tubig, bababayan isa-isa. O yun, umiinom na. Muntik pang mabulunan. Okay, busog na ang lahat. Naiwan yung isa. <laughs> Naubusan ng pagkain yung isa. Huli na. Oh, humihingi pa doon. Humihingi pa ng pagkain sa kusinero. Baka may sobra pa doon naiwan doon. Oh, nandun. Humihingi pa talaga. Baka may sobra pa daw. Kain lang guys, kain. Bababa na yan, kukuha ng tubig. Mga busog na, mga busog.